Alam mo ba kung saan nagsisimula ang isang bagyo? Hindi lang ito basta ulan o hangin. Isa itong galaw ng kalikasan na may sariling ritmo at lakas. Lahat nagsisimula sa init ng araw. Kapag uminit ang tubig dagat ng higit twenty-six point five degrees Celsius, nagsisimula ang pagsingaw ng tubig. Ang mainit na singaw ay nagiging ulap sa kalangitan. At habang dumarami ang ulap, nagsisimula na ang pagbabago sa himpapawid. Kapag naipon ang moisture, bumababa ang pressure ng hangin. Ang hangin mula sa paligid ay humahabol papunta sa mababang pressure. Habang papalapit, umiinit at tumataas pa lalo ang hangin. Dito nagsisimulang bumuo ng organisadong pag-ikot. Isang mabagal na pag-ikot na magiging bagyo sa tamang sandali.